Let me go to classrooms. Ilan na po ang nagawang classroom ng D P W H for twenty twenty-five? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for twenty twenty-five?
Mister Chairman, let me just get the information. For twenty twenty-five po, ang um, oh, ang baba nito.
Oh.
So, for twenty twenty-five po, out of one thousand seven hundred na dapat gawin, twenty-two pa lang po ang, ang completed at eight hundred eighty-two po ang ongoing.
Okay, October na. Sec, ah.
At meron pong eight eighty-two na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only fifteen point four three percent.
Exactly.
Kailangan po talaga mabilisan po ito.
Opo. So we currently have a classroom acceleration bill, uh, Secretary Vince. This has been certified as one of the urgent bills. Yung plano ho dito, ang pondo para sa classroom building, tanggalin muna natin sa D P W H dahil busy ho kayo, marami kayong kailangan asikasuhin, marami kayo kailangan gawin. At ibigay yung pondo sa mga L G U directly para sabay-sabay pong gagawa. No? Secretary Angara is already is on board with this proposal. Uh, the chairman is also on board with this proposal. But what we intend to do is yung pondo para sa classrooms for this year, possibly maybe even, sorry, for next year, maybe even for this year, kasi mukhang hindi rin magagamit, at dagdagan pa natin ng pondo mula sa flood control. At sana po meron tayong chance ng makagawa ng classroom na sabay-sabay. Uh, Secretary Vince, do we have, may we solicit your opinion or support for this measure?
We are in full support uh, of this uh, measure, especially now na, na dalawampu't dalawa ang nagagawa ng departamento ngayong taon. Kailangan po talaga natin ng tulong. No? At hindi lang po uh, mga partnerships with L G U. Tingin ko po, nag-usap na rin po kami ni Secretary Sonny Angara tungkol dito. Tingin ko po kailangan mag-aggressive P P P din po tayo uh, para mapagawa natin ng mas mabilis.
Yes.
Kasi po, at this rate, uh, it's virtually impossible po na magawa lang po ng D P W H itong kailangan nating mga classrooms.
Yes, so mag-P P P po ang DepEd, but that will happen in the middle of next year kasi may proseso po yung P P P. In the meantime, what we want to pursue is reallocating that budget for classrooms at direct download sa hundreds, if not most of the L G Us, kasi lahat po sila, practically lahat mayroong classroom gap. And we enjoin everyone to build at the same time. Then yung mga N G Os na matagal nang may track record, gaya ng Chinese Chamber, pwede rin silang, ah, bigyan ng suporta para makagawa sa mga GIDA areas o yung geographically isolated areas. Yun po yung mga one classroom. Now, Sec, babanggitin ko rin, uh, we've been working on this bill for months. Ang presyo sa D P W H, uh, is roughly at about three million and above. Nasa three point five million per classroom. Panahon pa po ni Secretary Bonoan, binabanggit ko na po ito. No? The N G Os can build classrooms at less than one and a half million pesos. Of course, iniintindi namin yung differences. Meron namang differences in fairness. When we were about to sponsor this bill, uh, sumabay po yun dun sa Blue Ribbon hearing na binanggit ng mga Nung Bulacan District Engineers na nag-overprice sila ng kanilang specs. So we didn't push through with the sponsorship. Instead, inaral namin yung design. And we're now asking support from the United Architects of the Philippines, different groups, to come up with a design uh, na will satisfy the standards for our schools na earthquake resilient, uh, typhoon resilient, lahat ng mga standards. Pero mukhang lumalabas po na nasa two million lang talaga, no? Nasa two million lang po talaga per classroom yung labas. And we're talking about single, double, even yung building, no? Yung vertical na two-story o three-story. Lumalabas po talaga na mas mababa. Kapag ni-redesign mo, mas mababa because the uh, DUPA, yung cost per material, nabanggit nyo na rin naman po ito, mataas. Pangalawa, yung disenyo mismo, meron talagang over-design, no? At binanggit naman po ito sa Blue Ribbon hearing, dito po tinatago yung ibang mga pag-overprice. So kung classroom pa lang, kailangan na ng pag-redesign or paghalungkat ulit ng pagdisenyo, plus yung presyo per material. Eh, isipin niyo yung trabaho po ninyo, parang napakalaki talaga, napakalaki ng kailangan yung gawin if you will try to look at all of the designs again and all of the prices again, uh, Secretary.
Ang inutos po ng Pangulo sa akin, hindi depensahan ang D P W H. Ang utos po ng Pangulo sa atin ay reformahin ang D P W H at baguhin ang D P W H. At lahat po ng sinasabi nyo is absolutely correct po. At kasama po sa reforma yung pagbabago sa presyo. Kasi po, sabi nga po na kanina, hindi na po taon ang binibilang dito. Dekada na po ito na paulit-ulit. No, so I think with the help of the Senate and the will of the President to get these reforms done, I think po magagawa na po natin ito.
Ipapublish nyo po yung C M P D, no? People can compare yung C M P D dun sa kanilang hardware store. Dapat mas mababa kayo sa retail, di ba? Nabanggit niyo po yon. Yun palang malaking bagay yon. And honestly, across the board, malaking tulong po yan. But yung designs, I think kailangan nyo rin tingnan. And that will take a little bit more time. Medyo mas masalimuot po, Secretary.
Tama po. In fact po, ma- maganda po yung uh, tanong ninyo, Mister Chairman, kasi nga po ngayon, meron po tayong bagong itinalaga na O I C na uh, Technical Services. No, she has been with the D P W H uh, since twenty thirteen. She was part of the Cadet Engineering Program, very young, thirty-six years old. At siya po ang head ng Bureau of Design ngayon. No, at sinabihan ko po siya kanina lang umaga na kailangan po hindi lang classrooms. Pati kasi nakikita din po natin sa iba pang mga proyekto, sa mga public buildings, sa mga kalye, sa asphalting, sa sa iba pa pong mga mga ginawa sa bridges, no? Nakikita din po natin 'yon. So kailangan po talagang ripasuhin at humingi ng tulong sa private sector uh, para po talagang hindi lang mapababa ang cost, kundi itama ang design, gawing mas resilient, pero at the same time, huwag namang over-design na sinasadya para lang magnakaw.
So we agree there, uh, Secretary. So y- yung namungkahi po ni Senator Loren na across the board cut, no? Napag-uusapan po namin yan. Across the board cut, nabanggit po niya twenty, initially twenty percent po yung nabanggit ko. Across the board cut sa inyong budget kung hindi po makikita yung mga changes na nais natin makita, no? You mentioned that you're already, you have an announcement soon. Maaaral niyo po yung mga disenyo, although that's a short span of time. But kung hindi kasi maibibigay yung redesign, hindi ho maibibigay yung pagbaba ng cost of materials, I think a twenty percent cut might be warranted, no? Of course, pag-uusapan po po namin yan. Kasi kung may overprice, sa konsyensya po namin, hindi kami makakapagpirma pag alam namin yung disenyo at yung cost of materials ay naka-overprice. But since December pa naman po yung budget, and as you're very familiar, umaabot po ito ng third week of December. Now, on August nineteen, kay Secretary Bonoan, hindi pa po kayo yung nakaupo, nasabi ko na po sa kanya yan. Sabi ko, "Sir, may chance kayo to resubmit yung mga project. I-resubmit ninyo yung presyo, at yung mga proyektong alanganin, tanggalin ninyo, yung mga proyekto na overpriced, ayusin ninyo, and we will be very open to accepting a resubmitted budget detailing all of the projects that you want to do." Tanggalin na po natin yung, yung taba, di ba? Let's take out the overprice, let's focus on the right projects. Gawin natin yung tama, no? And alam ko po, hindi madali yon, but we have time. Now, kung hindi ho yan matatapos, I will support uh, the twenty percent cut on the budget just to make sure na wala yung tabang yan, no? Yung ginagamit para sa parking, para sa sag ano, mga terms nga to, bago sa akin, <laughs> parking, sagasa, kung ano-ano pa, matanggal natin yan, di ba?